Ikaw. Ano sabi mo? Hindi ko narinig.
Wala pa siyang sinasabi, Lo. Wait! Ulit na! Ulit na! Tapos na yung 2 minutes! Wait lang, wait lang! Ah, ano lang yan? Ah, warm up, warm up! Warm up lang. <laughs> Warm up. Nasusok ako sa'yo, Lo. Okay. Ah, Lo, tatanungin mo ako. Kunwari, ako, di ba, nakalagay sa ulo ko. Sabi mo, kinakain ko ba to? Hayop ba to? Tao ba to? Ganon. Mga ganon, Lo. Tapos, sasabihin mo naman, La, hindi! Ganon. Ha? Okay. Okay tayo? Okay. Start! Go!
Pagkain ba?
Hindi.
Sa ulo ba?
<laughs> Oo.
Buhok?
Hindi. Hindi.
Mata?
Hindi.
Tanong ka ulit, tanong ka ulit. Pagkain ba to? Hayop ba to? Tao ba to? Pagkain ba to? Tao ba to? Tanong mo. Oh.
Pagkain ba to?
Oo.
Pagkain to, pagkain. May clue na yan, ha? O, pagkain.
Saging?
Hindi.
Hindi. Kanin? Hindi. Ulam?
Ulam!
Tangi!
Masarap na ulam!
Masarap na ulam! Gulay! Masarap na ulam, masarap na ulam.
May lamang loob!
Dinuguan!
Okay! Nakapasok ba? Okay. Anong duguan? Okay. <laughs> Okay, sige. Panalo. Panalo. Okay, okay na kayo. Next! Next! Grabe! Isang partner pa lang. Ubos na. <laughs> Wait lang. Three more! <laughs> Wait lang. Hanap tayo. Yung madali-dali. Pwede, maaari, hindi ang sasabihin. Lolo, tatanungin mo siya kung tao ba to, bagay ba to, hayop ba to, kinakain ba to. Okay po? One, two, go!
Ano ba yan, pagkain?
Siya magtatanong! Wait lang! Wait lang! Hindi pa!
Wait lang! Pati ako namamatanda na. Ulit! La! Kayo! Wala pa bang ano, alak dyan? Inom muna ako <laughs> kasi nalalasing ako dito sa matatanda. Wait lang, nalula na ako. La, kayo po pala magtatanong kung tao po to, bagay ba to, okay? Oh, another warm up yon. Ano ba? Okay? Okay, let's start. Go!
Ano ba ito? Pagkain? Tao?
Ito po yung asawa niya dito.
Ano ba ito? Pagkain? Tao? Pagkain. Bagay?
Dami lang, dalawa pa.
Ano ba ang tao ba ito o bagay?
Hayop.
Kinakain, hayop?
Hayop daw! Oo, oo. Oo daw, opo.
Oo. Anong hayop? Iba ibang hayop ba? Aso ba? Baboy? Pusa? Manok?
May buntot?
May buntot? Kabayo?
Nangangagat na kabayo!
Mayroon ba sa farm? Kamunting kahoy?
La! Pwedeng tao to, pwedeng hayop. Joke lang.
Kasi na kamunting kahoy.
Hayop daw po.
Ibon? Ibon?
Ibon daw, ibon, hindi!
Daga?
Nangangain ng daga!
Ano yan?
Nangangain ng daga!
Nangangain ng daga.
Malapit na.
Ahas?
Tama! Okay. Ano, pasok ba? Okay, sige, sige. Consider, consider. <sighs> Okay. <laughs> Yung makeup ko hulas na. Next. Ano po ako? Asan ba yung mic? Ay, ito pala. Okay. Okay. Lolo, excuse po yung mic natin. Ayusin natin. Lolo, excuse po. Okay, next po ay si Lola. Oh, ang clue po natin, tatanong niyo po kung tao ba to, hayop, bagay, o kinakain, o lugar. Yun po. So, sasabihin niya po, ay, sorry. Pag sinabi niyo pong tao to, sasabihin niya, oo. Di, iisip na po kayo ng tao na tingin niyong pamilyar, kilala natin, sikat, mga ganun po. Oo, pwede hindi lang po, Lolo Danny. Pwede lang, oo, hindi. Opo. Bon. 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 Okay po? Okay, ready, start now.
Tao? Tao.
Opo, oo, hindi lang.
Parte ng katawan ng tao. Pangalan ng tao. Pangalan ng tao. Ah, pangalan ng tao. Ah, Danilo. Leopoldo. Sikat ba to? Opo. <laughs> Sikat ba? Artista ba? Hindi ko pa na makilala mga artista. Ali, sige na. Sikat na artista. Alam mo mga gurang na dahil kilala mga artista. Si... Kumakanta ba to?
Opo, kumakanta daw. Sikat na sikat daw.
Hindi ko.
Kumakanta.
Bata pa?
Pwede.
Na, mahina ko sa artista. Eh, di ako nanonood ng TV.
Balutin mo ako ng iyong Mahal. Okay. Yun lang pala, Lola eh. Balutin lang eh. Okay. Pasok naman. Okay, good. Hello. Sino po ang lalagyan ko? Lola?
Kaya ako nga mahula.
Okay. Lola Ibing, oo, pwede. Hindi. Lola, bagay, tao ba to, hayop ba to, o lugar ba to? Pag sinabi mo halimbawa, lugar ba to, sasabihin ni Lola Ibing, pwede, iisip ka kung ano yung mga lugar na pinupuntahan mo. Okay? Okay. Timer, start now!
Ano to? Lugar? Pagkain?
Isa-isa lang. Isa-isa lang. Lugar ba to?
Lugar. Lugar ba to? Lugar. Saang lugar dito sa Albay? Pwede. Nga lugar. Bayan? Bata dai ko nadadangog.
Pwede, pwede.
Bayan.
Pwede, pwede.
Bacacay. Lugar. Sogod.
Pinupuntahan. Pinupuntahan ba to? Pinupuntahan.
Pinupuntahan ito?
Pinupuntahan.
Sa Lonica Farm?
Pwede, pwede.
Hindi.
Pinupuntahan ko ba?
Dagat?
Pinupuntahan ko ba to?
Nakarating na ako doon? Lagi, lagi, lagi. Palagi. Saan ba kang bahay?
Pwede, pwede. Ay, hindi, hindi. Wala, pwede, pwede.
Hindi. Pwede sa bahay.
Malaking bahay.
Malaking bahay. Simbahan?
Ang gagaling naman ng mga lolo-lola natin. Very good. Pasok lahat. O, dahil dyan, lahat po may prizes sa akin. Lahat meron panalo. Okay? Wait, kunin po natin para after picture po tayo nung ibibigay ko po sa inyo.